Hello po, Dalo po at your service. Ngayon po, naghuhumba po uli ako. Kasi nung last time nagluluto ako, wala akong black beans tsaka oyster sauce. But this time, wala pa rin akong <laughs> oyster sauce na nabili. Pero meron akong black beans. Pero okay lang. Eh, ngayon, dito sa likod nagluluto kasi wala pong kuryente. It means pag walang kuryente, walang PG&E. Kaya, it turned out na dito sa likod nakapagluto. But anyway, ito na nga, nag golden brown na siya kaya set aside na natin. Ayan na. Kasi meron pa tayong ibang batch pang dalawang slice na natira kaya piprituhin na rin po natin yon. But this time, ayan, aggressive po yan kasi mainit na po yung pan. Kaya nakipag-away po yan sa akin. Kaya kailangan natin ng panangga. <laughs> Kasi masakit, Brad. But anyway, hindi ko na napakita yung ibang portion dyan kasi nga nangaaway. Kaya ayan, binawasan ko ng mantika kasi sobrang dami ng mantika. Nakaka-baby po yon. Kaya ayan, nagluluto na ako ng, ay nagluluto. Sinusutay ko na yung bawang at sibuyas. Plus, binalik ko na yung baboy. Ina-arrange ko ng maayos yan para magandang tignan, di ba? May presentasyon din. Eh. Tapos, arrange na, hinahalo ko na siya. Ayan, para masarap. At handa na siyang timplahan. At kailangan ko ng isang kutsara palang paminta. Durog yan at buo, halo na. At saka lagyan ko ng Knorr, of course, cubes na pork, at saka ng dahon ng laurel, dalawa. At depende po sa inyo kung lagyan ng star anise o hindi. Ako, nilalagyan ko kasi trip ko yung star anise eh. Tsaka tansyahang toyo, mga 1.5 cup na toyo. Tsaka piprituhin natin, lulutuin natin to sa toyo kasi masarap siya pag naluto sa toyo eh. Ano siya talaga, nanunuot yung lasa ron sa laman. At saka isa pa, mamula-mula po siya. Hindi siya mapusyaw. Hindi siya namumutla. Para bang baboy na nanalaglag, namumutla. <laughs> At saka, after ng 2 to 3 minutes, baliktarin mo para yung kabilang sides naman ang naluluto sa toyo. Ayan, di ba namumula, maganda siyang tignan. At yan ang naluluto na yan, ganyan. Pwede na siya.
And then after that, after 2 to 3 minutes, ilagay mo na yung pineapple juice. But this time, yung tira ko na nilalagay na pineapple chunks with juice na binili ko na pineapple slice din. Maganda rito yung pineapple juice dapat para maganda. Matagal-tagal ang kuluan talaga, malambot na malambot yung baboy nyo. And then I add some yung bunga ng saging, yung puso ng saging, and then yung black beans para dagdag timpla. And then I add some water kasi kailangan ng tubig kasi kulang nga ng juice yung nailagay ko. Tsaka add ko yung yan, pineapple slice. Tamnyap yan, tamnyap. Diba? Then after that, nagantay ako ng 1 hour. But habang nagantay ako ng 1 hour, syempre, relax tayo. Inom-inom tayo ng beer. San Miguel beer. Pilipinong-Pilipino po. And then, kinakain ko yung tirang pineapple slice. Kasi, pampatanggal daw ng high blood yan eh. <laughs> Di ba? Ang ganda ng araw pati. Anyway, after 1 hour, binalikan ko na siya. Nagulat ako, pare, naluto na. Kaya ayan, ready na po siya. Kakain na tayo. Kaya serve ko na. Yan yun. O, di ba? Ito yung humba ni Dado, mga kaibigan. Masarap po ba? Tara, kain na. Yeah, boy.
Ah, boy.